Good day everyone mga ka-PH. Nakakita ka na ba ng sobrang dami at napakakapal na ibon sa gilid ng dalampasigan o sa seawall? Pwes kung hindi ka pa nakakakita sa personal, ito panoorin nyo itong video na ito. Kinuhanan ko ito gamit yung drone kasi pagka lumapit kasi ako, pag binibidyohan ko sila at lumapit ako doon, baka kasi madidisturbo yung pagpapahinga nila, kaya drone yung ginamit natin para hindi gaanong halata. What's this? Nung una dito, ito lang yung napansin ko. Akala ko ganito lang karami yung ibon na nagpapahinga dito. Pero pagtingin ko sa likod, sobrang dami pala. Yan. Ito, itataas lang natin yung drone natin para hindi nila masagi o mabangga at hindi natin sila madidisturbo at hindi nila malata yung drone. Sa estimate ko dito sa total nila, sa sobrang dami nila, siguro nasa 200 plus yung bilang nila. Yung iba kasi nagsiliparan kanina pa. Ayan. Kung mapapansin nyo, may lumilipad doon sa gilid. Yung iba kasi, ayan, steady pa sila, nagpapahinga.